Nagsasawa na yung may-ari sa kaka-start kasi minsan mga boss ay ayaw mag-start ng kanyang uh, sasakyan. Kaya binuksan ko mga boss ay ito ay minivan na Suzuki engine mga boss, K six A. Kaya okay pa naman yung mga carbon brush niya mga boss, mahaba pa naman. At uh, napansin ko lang dito kanina mga boss ay maitim na yung kanyang uh, stator, kaya nilinis ko lang. Niliha ko to. <clears throat> Pag mga ganito mga boss, okay pa naman yung carbon brush niya saka yung wala pa ng problema tong ano, Bendix. Uh, try nyo munang linisin mga boss. Baka ito lang yung naging problema. Makapal yung carbon niya kaya minsan ayaw mag-contact. Kaya okay na ito mga boss, balik na natin. Balik ko na ito mga boss eh.
Ano day? Ano ba? So, kamera oh. Cellphone ba kamera tanaw?
Yan mga boss, na ibalik na natin.
Ay, pagklaro pagtawa.
Yan. Tapos balik natin yung takip.
Hmm. Dito ba kung picture ko ni Papa? Ano mo? Dito, dito, dito. Layo. Dito, dito. Hmm, dera. Tawa. Tanaw dito sa kuha. Dire pit kay against the light. Dito, di, dito ba? Ya. Okay, tanaw.
Balik natin itong kanyang dalawang tornilyo.
Tanawa ba? Ah, uy. Tanawa ba?
Ito mga boss.
Day.
May dalawa pa dito. Higpitan lang natin itong number eight, dalawa.
Mga boss, may isang nut dito na number twelve. Bago natin ikakabit doon sa sasakyan mga boss ay subukan muna natin. Gamit lang tayo ng tatlong wire. Ito ay negative dito. Yan. Tapos itong positive dito sa kabila. Yan. Pwede namang dalawang wire pag uh, tagpuin nyo lang dalawa, pero pag may wire ka doon ganito, pwede naman. Ayan mga boss, ito yung sa papuntang ano, starter. Subukan natin mga boss kung gagana ba. Yun.
Ah, kana.
Okay na boss, at uh, subukan natin ikabit dun sa sasakyan.
Hmm. Ayaw diha. Diri ra.
Medyo masikip dito mga bossing. Ah, sakit.
Diri ra. Diri ra. Oyo ba?
Yung isa. Yung mga boss, nakabit ko na yung dalawang tornilyo niya. Hagpatan ko na lang muna. Kailangan maligpit siya sa mga bossing. Tapos ng dalawang tornilyo, may dalawang wire dito mga boss, kailangan natin ikabit. Medyo maingay dito mga boss kasi na mag, uh, may nagtatrabaho sa ano, sa kabilaang daan. Mga bossing, natapos na natin yung dalawang wire na sinasabi ko. Yung wire na to. Ayan. Starter solenoid yan mga boss. Ngayon ay subukan natin paandarin. Ikabit muna natin yung uh, battery mga boss. Eh, mga, mga bossing, itong subukan natin kung andar. Start natin. Baka konti ng gas accelerator. Pakipatay. Patay mo boss. Okay, ulit.
Kaya mga boss, uh, one click na siya. At ngayon, titingnan natin yung charging niya. Natin yung charging niya. Kuha natin ng ilang voltahe. Meron siyang twelve point two. Dapat pag in-start natin ay papalo siya ng thirteen. Sige, bossing, paki-start. Yun. Naging twelve lang. twelve. Start tayo natin. twelve. Negative. twelve point five. I-rev natin. Paki-rev nga, boss. Sige. Ayaw. Ayaw mag-charge. Nakailaw yung, naka-indicate yung battery. Indicator. twelve point six lang.
Mahina yung ano,
Mahina yung charging. You know.
sa alternator yata.
Oh. twelve lang oh. twelve point seven. Sige nga. Okay, start. Sige. Yan lang. Meron din problema sa ano to, sa charging. Bukod dun sa starter niya, may problema din sa charging. So anong sasabi mo, bossing, sa gawa natin?
Walang masasabi.
Ha?
Magaling talaga.
Ito lang munang video natin mga bossing. Okay na to. At uh, ayos na. At uh, nagawa natin ng paraan yung starter niya. Ngayon na one click na siya. At uh, okay, okay. Thank you, boss. Hanggang sa susunod nating vlog mga boss, at don't be a parts stranger.